Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Yes bro, sagutin ko lang ito muna si ano bro, si Muslim King. Sabi niya kasi dito, may tanong siya at pinapasagot niya. Sabi niya, sana ba yun? Wait lang ah. Sana ba yun, Muslim King? Ito tanong niya, sagutin ko lang. Sabi niya, Bro John Ray, tanong ko, bakit hindi sinunod ni Pedro sa Acts 8:16 ang bautismo na Trinity? Pakisagot Bro John Ray. Okay, sagutin lang muna natin Bro Jando ah.
Sige, go.
Well, yes, kapatid, basahin mo natin yung talata no, bago ko sagutin, no? Kasi meron kang hindi naunawaan dito eh. Sa Acts 8:16 bro, ito yung sinabi ni San Lucas, no? Kasi si San Lucas ang nagsulat nito eh. Sapagkat hindi pa ito bumaba o bumababa sa kanino man sa kanila, sila'y nabautismuhan pa lamang sa pangalan ng Panginoong Hesus. So, siguro ang nasa isip mo ngayon, bakit hindi Trinity ang ginamit ni San Pedro na binyag? Well, ang account na ito, hindi po si San Pedro ang nagbinyag dito, no? Kung babalikan natin sa 14, bro, para maunawaan natin ang talata na yan, balikan natin sa 14, ha? Para maunawaan mo. Ito po ang nangyari talaga dyan. Sa 14, ito ang ating mababasa. Nang nabalitaan ng mga apostol sa Jerusalem na tinanggap ng mga Samaritano ang salita ng Diyos, isinugo nila roon sina Pedro at Juan. Pagdating doon, ipinanalangin ng dalawang apostol ang mga Samaritano upang sila'y tumanggap din ng Espiritu Santo. So bakit kinakailangan panalanginan ni Pedro at ng isa pang apostol ang mga Samaritano para makatanggap ng Espiritu Santo? Dahil ito ang ginawa, no, sa 16.
Sapagkat hindi pa ito bumababa sa kanino man sa kanila, sila'y nabautismuhan pa lamang sa pangalan ng Panginoong Hesus. So hindi talaga valid ang pangalan lamang na bautismo ang gagamitin. Pangalan lamang ng Panginoong Hesukristo ang gamitin. Hindi valid. Bakit? Sa 15, hindi sila binabaan ng Espiritu Santo. Kaya nga, sa 17 nito, sa 17, kung basahin mo sa 17, ipinatong nina Pedro at Juan ang kanilang kamay sa mga Samaritano at tumanggap ang mga ito ng Espiritu Santo. So not valid talaga bro, ang pangalan lamang ng ating Panginoong Hesukristo na gagamitin sa binyag. At huwag po nating sabihin na hindi sumunod ang mga apostol. Sumunod. O bakit? Ano ba ang sabi ni San Marcos sa kanyang ebanghelyo? Basahin natin. Sumunod at nangaral ang mga alagad sa lahat ng dako. Sumunod sila eh. Ayan o, sabi ng ebanghelista na si Marcos, sumunod ang <clears throat> sorry. No? Sumunod nga at nangaral ang mga alagad sa lahat ng dako. O, paano sinabi niyo hindi sunod? Ano ba ang isa sa mga inutos? O when it regards sa binyag, ito yung malinaw na inutos ng ating Panginoong Hesukristo. No? Kaya wag mo nating sabihin na hindi sinunod nila Pedro, sumunod. Kayo lang nagsabing hindi sumunod, no? No, ito po ang sinabi dito na, sa isa sa mga utos. Kaya't habang kayo'y humahayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Yan po ang utos ng ating Panginoong Hesukristo. Sa anong paraan ng pagbinyag? Sa pangalan ng Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. So yan po ang utos na tinanggap ng mga apostol. At ulitin natin ang sabi ni apostol na <clears throat> ang sabi ni Marcos, no, sa kanyang ebanghelyo, napakalinaw naman eh. Ayan oh. Sumunod nga at nangaral ang mga apostol or mga alagad niya sa lahat ng mga dako. Kaya malinaw po na sumunod ang mga apostol, no, sa binyag na Ama, Anak at Espiritu Santo. Ngayon, para mapatunayan natin, gamit tayo ng reference, no? Meron ako ditong <clears throat> Didache, ito Didache. Yan. Didache, ano ba itong Didache? Ayon sa mga scholar, no? Hindi to Katolik ha, pero may Catholic version dito. Pero ang babasahin ko ang Protestant version ng Didache. Ano ba itong Didache? The Didache was a first century manual of sorts for the Christian Church.
<clears throat> It was contemporary with the book of Revelation. Contemporary to sa aklat ng Revelation, no? Noong 60 AD, and purports to have been written by the 12 original apostles of Jesus Christ to Gentile. So ang may sulat nito, mga apostolis mismo para sa mga Hentil, Gentile Christian churches, as a quick tutorial of instruction for conduct and practices. Iyan ang ibig sabihin ng Didache. Kaya nga kaming mga Katoliko, sorry, meron kaming tinatawag na Didache Bible, Catholic yan, no? Pero itong gagamitin ko, Protestanto, para hindi naman bias. O ano bang sinabi dito? Basahin natin sa page 9. Ito, page 9. Kung hindi ba sumunod ang mga apostol, sabi dito, concerning baptism, after you have reviewed all these things, baptize this way. Sabi ng mga apostol to, baptize into the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit in running water. But if you have no running water, baptize into other water. And if you cannot do so in cold water, do so in warm. If you do not even have this, pour water 3 times over the head into the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Yan, kapatid na Muslim King, no? Ang katotohanan, bro, hindi po naisulat lahat sa Bible. No, meron po tayong mga external evidence na kailangan din nating basahin para makumplito natin ang kabuuan ng pangangaral, no, ng mga apostol. No, dahil sa Bible, wala po talaga tayong mabasa letra por letra dyan na binyagan nila yung mga tao, yung mga Kristiyano sa pangalan ng Ama, Anak, at Espiritu Santo. Wala tayong mababasa letra por letra. Pero tandaan po natin ang utos ng Panginoong Jesucristo sa kanila. Kung babalikan natin ang Mateo 18, 29, 28 pala, 19, malinaw po na <clears throat> ang utos ng Panginoong Jesucristo, bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. At hindi, wag natin sabihin na kinukontra ng mga apostol yan, no? Dahil sa ating Panginoong Jesucristo, John 13:16, sabi natin Panginoong Jesucristo, John, Lucas pala to. Sa John 13:16, no? Tandaan po natin ito mga pahayag ng ating Panginoong Jesucristo eh. Oh. Ito sabi natin Panginoong Jesucristo, pakatandaan ninyo, ang alipin ay hindi nakakahigit sa kanyang Panginoon, ni ang sinugo ay kaysa nagsugo sa kanya. Okay? So hindi mo pwedeng tumama yung inyong haka-haka na hindi sinunod ng mga apostol ang binyag na itinuro ng ating Panginoong Kristo. No, dahil litra por litra, sabi rin ni San Marcos, kung babalikan natin, sumunod nga at nangaral sa lahat ng mga dako ang kanyang mga alagad, kapatid na Muslim King. Yan lamang at maraming salamat, Bro Jando.
Okay, thank you sa iyo, Brother John Ray. Okay na ba yon, Brother John Ray, yung ano ni Muslim King?
Okay na siguro yung Bro Jando. Tingnan ko muna kung okay na siguro, bro.
Okay.